Magandang araw po mga kabonsai, J V Bons pong muli. Welcome po sa aking YouTube channel. So itong dalawang halaman na pinakikita ko sa inyo ngayon ay yung mga uh, halaman na nirepat ko uh, last month yata. At ngayon, ito na yung kanilang mga dahon. So stable na ulit. Magaganda na yung mga itsura nila. So samahan niyo po ako na ayusan yung isa kong halaman na tugas. Ito yung tugas na sinasabi kong aayusan ko ngayon. So medyo berde pa yung kanyang mga sanga. Pero ito yung kainaman na iwawire natin na mas maaga kasi mas madali siyang lagyan ng forma. Medyo malambot pa. Alalay lang sa pagbibend para hindi siya mabali. So ang kagandahan nito is merong driftwood, no? Uh, later on is makaka-add ng forma yan dun sa ating gagawin na style. So ito yung tugas natin. So yung gagawin ko muna para mas malinawan tayo kung ano yung magiging forma niya is tanggalin muna natin yung mga dahon na nasa baba. Tara, simulan na natin.
Ayan, so dito makikita na natin ng medyo maayos yung mga sanga. So medyo maiisip na natin kung ano yung forma na pwede natin i-apply o i-gawin sa kanya. So for example, meron naman akong uh, gustong mangyari dito. So ang gusto ko talagang gawin dito ay makagawa sana ng cascade. Cascade kasi ang ilalim nito ay maganda, yung kanyang ugat dito na, na bulok ay parang pabilog siya na pwede nating magamit pag nag-cascade tayo. Kaya lang kung hindi siya, hindi naman akma yung mga sanga na ibinigay sa atin para maging cascade, eh no choice tayo kundi ibahin na lang yung kanyang magiging forma. Kasi kung hindi rin naman akma at ipinilit mo lang na dahil sa kagustuhan mong gumawa ng cascade, eh posibleng hindi rin maging ganun kaaya-aya yung resulta. Kasi iaakma mo rin dun sa branch yung magiging outcome ng ating puno. Hindi pwedeng porket gusto mo eh may lalabas mo agad. So medyo mahirap yun. Nangyayari lang yun kung galing sa cuttings or sa seedlings yung, yung materyales. Yan pwede mo kontrolin agad. Pero pag ganito kasi given na yung kanyang trunk, ah, yan na yan. Hindi mahirap. Medyo kaya naman, kaya lang it's talagang matatagalan ka kung ipipilit mo nga yung gusto mo. So mag-start ka na lang sa seedling. So kagaya nga nung sinasabi ko, medyo malabo na. Yan, sabi ko nga, uh, medyo malabo na tayong bigyan yata nung sanga para maging uh, semi-cascade tong isang to. Pwede, kaya lang medyo matagal ang magiging proseso natin. Kaya siguro gawin na lang natin tong formal or informal upright. Kaya try, lalabas natin yung itsura niya. So malapit-lapit na tayo mag-wire.
So ayan, medyo malinis na. Ngayon, um, kitang-kita naman na madali na siyang buuin. Bakit? Uh, ito, no, may mga sanga tayo. So almost all sides ng ating materials is nagbigay na sanga. So magaganda yung mga sanga ibinigay sa atin. So meron tayong pang apex, no? Ito yung gagamitin kong apex para matago yung malaking sugat na to. At um, ito ang first branch natin, itong part na to. Ngayon may back branch tayo. Ito yung second branch. Ito yung apex. So possible na tanggalin natin itong isa na to kung hindi masyadong magkakaroon ng dead space dito sa ating part na to. So try ko naman i-wire ngayon. Ito guys. So kita naman sa video yung aking mga winire na sanga. So apat lang yung winire ko. So bend na natin. At yung ating back branch naman. So dahan-dahan lang para hindi mabali.
So ayan muna guys yung ginawa natin sa ating tugas. Kasi uh, ngayon ayaw pang galawin itong mga sanga na to. Yan yung mga nakatayo na yan. Pag-iisipan ko muna. Isip malala kung anong gagawin natin. Kung tatanggalin ba natin o i-maintain natin siya dyan. Tapos ito, kung mapapansin nyo, hindi ko pa siya nilagyan ng galaw. Medyo maliit pa kasi kaya hindi ko muna siya sasakalin ng wire. Para yung, uh, yung mga sustansya ay makuha niya ng dire-diretso para tumaba siya agad. Kaya hindi ko muna winairan. Uh, monitoring ko na lang din kung kailan siya dapat applyan ng wire. So ayan. So ayan muna. So salamat po sa panonood. Sana may naintindihan kayo. At thank you po sa panonood parati sa akin at sa mga bagong subscriber natin. Salamat po sa inyong lahat. Happy bonsai. Thank you po.